Guys, pamilyar ka ba sa padala pamasahe? May nag-apply sa'yo tapos hindi sumipot pag pinapadalhan mo na. Okay guys. Guys, pamilyar ba sa inyo? Real talk ha, real talk. Ito ya katotohanan ha, oo. Pamilyar ba sa inyo guys, yung halimbawa may baker ka, oh, tapos may kakilala, tapos naghihingi sila na may gustong papasok, o may gustong papasok ha, oo. Tapos nanghingi ng pamasahe, nasa probinsya, oo. Ngayon, eh, siyempre kailangan natin baker, pinapadalhan natin ng pamasahe ngayon, oo.
Yes!
O pinapadalhan natin. Yun pala hindi natin alam kasabwat din yung baker na nag-refer, oo. Tapos 'pag napadalhan mo na siya, siyempre nagtiwala ka, 'pag napadalhan mo na siya ng GCash, bigla na lang mawawala. Kasabay na dun yung pera guys. O kasabay na ang pera doon, bigla na lang silang naglaho, wala na. Bigla na lang naglaho guys. O sa totoo talaga yan guys. Tapos meron pa na, halimbawa nag-hiring ka ngayon, nag-hiring ka, tapos meron ka agad, "Nandito ko sa probinsya, padalhan mo ako sir ng pamasahe para makapunta ako diyan." Eh, yung iba naman kasi nagtiwala kaagad o nagtiwala kaagad na ganito. Yung iba plane ticket ng pinapadala, ayaw naman nung pupunta kasi hindi siya sanay. Halimbawa sa eroplano hindi sanay, gusto nila sa barko, pera na lang ipapadala. O dahil kailangan, nag-LBC ngayon or Palawan ngayon ang padala. Pagkatapos guys, sabihin kinabukasan na alis na, wala na, naputol na yung komunikasyon. Guys, hindi ko sinabing lahat-lahat ganyan ha, oo, pero karamihan, karamihan talaga nangyayari yan guys, yung mga ganyan na pinapaasa ang mga bakery owner na may papasok sa'yo galing probinsya kung saan man. Pagkatapos, ang mangyayari, hindi na sila nagpapakita pa. Oo, nagpapakita. Kaya guys, ang masabi ko sa ating mga bakery owners, sa ating mga bakery owners na kailangan sana siguraduhin natin bago tayo magbitiw ng pera ng pamasahe. Oo. Kasi hindi talaga madali, hindi madali tayo kumita tapos mapunta lang dun sa wala. O halimbawa, may pumayag, may kumana dun sa ano natin, sa gusto nating mangyari, nandiyan na sa atin, dumating na, oo, nabigyan na nga, mayroon talagang dumating, oo. Ngayon, isang linggo pa lang bumali, oo, bumali, isang linggo pa lang ha, bumali ng kalahati sa sahod nila. Kasi nga may papadalhan sila at may babayaran. O, ito naman tayo dahil mabait nga, pumayag, oo, pumayag. Ngayon, yun pala, yung pera na yon, aalis din pala sa atin. O aalis din pala. Kaya wala na tayong magagawa doon guys. Alam mo, wala na tayong magagawa sa ganyan. Kaya kailangan magkaroon din tayo ng ano diyan eh, magkaroon din tayo ng policy. Halimbawa sa ating mga pinapayagan. Oh, totoo talaga yan. Kasi pagka hindi mo pa nga gaanong kilala, nagtiwala kaagad tayo, kailangan muna talaga natin sila kasi hindi rin talaga, hindi madali ah, oo. Hindi madali, masakit yan. Isa pa, isingit ko rin ha, isingit ko rin yung mga mga bogus o mga bogus na halimbawa, ikaw ba ay nakakaranas ka na ba? Halimbawa, home baker ka, oo, home baker ka ha, tapos may katransaksyon ka. May katransaksyon ka na pabili service na lang o kaya COD. O, ay banggitin na rin natin ang COD ngayon ha. Ang nangyayari kasi, pinapayagan natin COD, okay lang sa atin guys, para sa akin okay lang yan pag items or mga hindi pagkain ang ating paninda. Pero pag pagkain guys, tapos umorder sa atin ng marami, tapos COD, natutuwa tayo dahil hangad natin ang halimbawa eh, dinideliveran natin, sinasabi na lahat-lahat ng address at sinasabi ng kondisyon, pagdating sa deliver, doon bayaran. Guys, masabi ko sa inyo, pag-isip-isip muna kayo o mag-isip-isip kayo kasi nangyari na sa amin yan. Nung paalis na yung rider dito sa amin, pa-deliver na, saka siya nangungulit ngayon, i-cancel ng order kasi aalis sila. Napakasakit <laughs> guys, oo. Saan mo ngayon ibebenta yan ang ilang order, ang kanilang mga order, lalo pa pag marami na. Paano mo ngayon i-dispose yan? Eh, di masisira. Kasi umaasa kaya guys, ang COD wala namang ano diyan, eh, wala namang masama, pero make sure lang talaga na hindi tayo magkaproblema. Oo. Kami minsan, minsan ha, nagpapabili service kami pero may half down deposit. Oo, yun talagang pinakamaganda diyan, may half down deposit. Para hindi tayo matulad noon sa mga padala pamasahe, padala na pabili na COD lang tapos wala pala doon ang nag-order. Hindi mawawala yan guys, totoo yan, real talk talaga yan. Oo, marami nakakaranas niyan. May iba pa nga nagka-cancel pa, lalo pa sa mga cake na order natin na umasa tayo na hindi tayo nagpapabayad. Pagdating ng mismong event, sabihin kaagad na, "Hindi ako naka-chat sa'yo kasi ganito, na busy-busy kami, cancel na lang order kasi nakakuha na yung mister ko dun sa nakabili na ng iba." O, di ba? O may sponsor sa aming cakes. Napakasakit yung ganun guys, napakasakit yung ganung setup na pinaghirapan mo lahat-lahat. Buti kung hindi mahal ang mga ingredients pa, tapos pagdating ng mismong event, i-deliver mo na lang, ika-cancel pa. Di ba guys? O, yan din ang isang isi-share ko sa inyo guys, sana siguraduhin natin, titingnan talaga natin mabuti ang ating mga transaksyon. Oo, kung lubos ang tiwala mo, bakit hindi i-go-go? Pero pag alanganin ka, kahit kakilala mo pa yan, need mo talagang magkaroon ng half down deposit, half down payment, para ma-ensure na aayaw man sila, at least may puhunan ka na, bayad na ang puhunan mo. Oo. Kahit na wala na yung pagod, basta yung puhunan natin na ma-recover lang.
Oh, okay guys. O yan na guys, ang aking, ito ay aking real talk lang talaga, real talk na huwag tayong basta magtiwala doon sa mga pamasahe padala, sa mga nagsi-COD, kung ano man dyan, na hindi ka sure. Oo. Dahil pagkain ang binibenta natin. Oo, okay? Oh, maraming maraming salamat. Sana inyo itong nakakuha din kayo dito ng idea na nasa inyo na yun kung anong desisyon ninyo, kung magtiwala kaagad kayo sa mga bumibili sa inyo through online or magpadala kaagad kayo ng pamasahe sa inyong kukuning baker. Tandaan natin na ang kinukuha nating baker via pamasahe, hindi natin kilala yan, hindi pa natin na-trial, oo, para mas makasiguro ka, mag-hiring ka na lang, hintayin mo na lang may mag-apply sa'yo, i-try out mo yan para makikita mo ang kanyang skills o ang kanyang kaalaman sa pagbe-bake. Okay? O ay lalo pa niyan, may mga pictures na pinapadala, tapos iba palang mukha ang nagkukuha. Oh, di ba? Oo. Kinukuha lang doon kay Google. <laughs> Oh, tapos, oy, ito yung baker na darating ha, ito yung baker. Tapos pala pagdating, ibang itsura. Hindi dumating si ganito eh, kasi ano, ang dami ng mga chichiburichi pang sinasabi, oo. Kaya, the best talaga, kung gusto mong kumuha, may mag-refer sa inyo na dyan sa'yo, na kilala mo, huwag ka agad magtiwala sa kung sino lang nire-refer sa atin kasi ang dami na talagang mga bogus ngayon, guys. Oo, totoo yan, totoo yan. Sa hindi pa nakaranas, kung hindi kayo mag-iingat, maniwala kayo, makakaranas kayo ng ganyan. Oo. Yun na, maganda din naman makakaranas para doon tayo mag-iingat. Okay? Okay, oh, sige, dito na lang sana nakaintindi. May naunawaan kayo sa aking mga paliwanag dahil masakit din talaga yan. Although napakadami na talagang mga home bakers talaga na nangyayaring ganyan. Cancel order sa mismong event. Oh, walang down payment. Hindi dumating ang mga pinadalhan nilang pamasahe sa kanila. At sino naka-experience mag-comment kayo ngayon. Oh, mag-comment kayo sa comment down below natin. Mag-comment kayo na katotohanan lang talaga yan. Real talk yan. Napaka dami nang nangyayari niyan sa atin. Oo, okay? Maraming salamat guys. Maraming salamat. Iyan sa akin man. Isang paalala lang inyong ka-Baker Jace. Oo. Diyan sa ating mga ganyang kaso. Oo. Okay? Okay, maraming maraming salamat. Huwag kalimutang i-share, i-follow ang ating Learn Baking with S&J Facebook page. At maraming salamat sa pagtangkilik sa aming mga video tutorial. Abangan ang aming mga bagong upload every other day, every day, or every weekly. Maraming salamat. Happy baking!